<laughs>
Kumakain po kami nasa palengke, tindahan ng ano, tsinelas. Ano mo din doon? Video mo din doon.
Ayun na.
Sa taas.
Dito tayo.
Iikot tayo.
Ah, gagawin natin dito, iikot lang, Nay.
<laughs>
<laughs> Malakas.
Kailangan ko ng video eh.
Malakas pala trip mo, nanay eh. <laughs> Punta tayo dito, iikot lang.
Kailangan ko na ano. Kailangan ko ng ano.
Pag ganito, Nay, oh.
Oh.
Ganyan. Ang ganda. Ganito gusto ko, Nay, oh. Ganyan, Nay, ah. Size ng paa ko is 38.
Siguro mga December na yon.
Ganon, ayoko nung cheap. Cheap-cheapan. Mga naroan. Ano?
Bili na eh.
Wala nga kami pera eh.
Oh, wala ka na yun, ano.
Hmm? Gusto mo yan, Nay, relo?
Hmm.
Paglaki natin. <laughs> Lalaki tayo.
<laughs>
Ah, mag-iinasal kami ngayon.
Malaki ka na.
Dat pala nag-iinasal.
Huwag mo na, patay mo na. Ano mo na.